Aquarius, naranasan mo na bang maramdaman na tila pabulong na nakikipag-usap sa iyo ang universo, ngunit ang mensahe ay nakatago sa pagitan ng mga linya? Minsan dumarating ito bilang isang panaginip, isang biglaang alaala, o isang senyales na ayaw lumisan sa iyong puso. Hindi ito aksidente, ito ay pagtawag ng tadhana. Ang maririnig mo ay may kapangyarihang magbukas ng pinto tungo sa pag-ibig, pagpapagaling, at mga biyayang hindi mo inakalang posible. Huwag mong ipagsawalang bahala ang sandaling ito. Kung mananatili ka, matutuklasan mo ang lihim na matagal nang iniingatan ng nakaraan para sa iyo. Maligayang pagdating, Aquarius Family. Ang universo ay hindi basta-basta gumagalaw ng walang dahilan, at ganoon din ang mga mensaheng dumarating sa iyong kaluluwa. Bawat senyales, bawat pagpitik ng damdamin, at bawat biglaang alaala mula sa nakaraan ay may mas malalim na layunin. Sa oras na ito, may enerhiyang nakapaligid sa iyo na nais kang gabayan, hindi para takutin ka, kundi para ipaalala na ang iyong landas ay banal at puno ng kahulugan. Ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa tadhana. Ang nakaraan ay may taglay na katotohanang matagal nang naghihintay para sa iyo, at kinukumpirma ito ng tarot. Ang mga bulong na nararamdaman mo sa iyong puso ay hindi ilusyon, ito ay gabay. Sa pagbasa na ito, ating ilalantad ang nakatagong mensaheng nakalaan para sa iyo, susuriin kung paano ito konektado sa iyong pag-ibig, mga pagkakataon, at proteksyon, at ipapakita kung paano ito magbubukas ng mga pintong dati ay tila sarado. Aquarius, nagsasalita ang universo. Handa ka na bang makinig? Ang enerhiya sa paligid ng Aquarius ngayon. Aquarius, sa kasalukuyan, ang enerhiya sa paligid mo ay parehong misteryoso at makapangyarihan. Para bang ang hangin mismo ay may mga bulong na tanging ang iyong puso lamang ang tunay na nakakaunawa. Marami sa inyo ang maaaring nakapansin ng kakaibang mga pattern, mga panaginip na tila napakalinaw, mga numerong gaya ng labing isa oras labing isa minuto o tatlong daan at tatlumput tatlo na paulit-ulit na lumilitaw, o biglaang alaala mula sa nakaraan na bumabalik ng walang babala. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga palatandaan na may mahalagang bagay na inaayos para sa iyo ang universo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag may ibong biglang lumitaw sa iyong bintana, o kapag nakaramdam ka ng malamig na simoy ng hangin kahit tahimik ang paligid, sinasabing ito ay mensahe mula sa hindi nakikitang mundo na sumusubok na abutin ka. Ang mga enerhiyang ito ay hindi narito para saktan ka, kundi para ipaalala na may gumagabay sa iyo. Ang iyong mga ninuno, ang iyong mga espiritung tagapagtanggol, at maging ang mga hindi pa natatapos na enerhiya ng iyong nakaraan ay papalapit, hinihikayat kang bigyang pansin ito. Ang maraming kaluluwang Aquarius ay likas na sensitibo at intuitive, ngunit ngayon, mas matalim pa ang iyong pakiramdam.
Maaari kang makaramdam ng pagkabalisa na para bang may malaking mangyayari. Ito ay dahil nararamdaman ng iyong espiritu ang pagbabago. Kinukumpirma ito ng tarot, ito ay enerhiya ng pag-alala, enerhiya ng kaliwanagan, enerhiya na nagtutulak sa iyo na basahin ang nakatago sa pagitan ng mga linya. Isipin mo ang maliliit na bagay na matagal mo nang binabalewala, ang kantang biglang tumutugtog sa tamang oras, ang pamilyar na pangalang paulit-ulit mong naririnig, o maging ang biglaang alaala ng isang tao mula sa matagal nang nakalipas. Hindi ito basta-basta lamang. Hinahabi ng uniberso ang mga palatandaan at simbolo, lumilikha ng mensahe na ikaw lamang ang makakaunawa. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda na kapag bumabalik ang nakaraan, hindi ito palaging para hilahin ka pabalik, kundi para itulak ka pasulong dala ang karunungan. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ngayon ay nais na huminto ka, magnilay, at makinig. May nakatagong susi sa mga bagay na tila ordinaryo. Kapag naunawaan mo ito, makikita mo. Inihahanda ka ng buhay para sa isang bagay na mas dakila, maaaring ito ay pag-ibig, kagalingan, o kasaganaan. Aquarius, ikaw ay nakatayo sa isang pintuang espiritual. Ang enerhiya sa paligid mo ay humihiling na manatili kang gising, maging mapanuri, at magtiwala na ang iyong nararanasan ay naglalapit sa iyo sa iyong tunay na tadhana. Totoo ang mga bulong. Totoo ang mga palatandaan. At hindi magtatagal, lilitaw ang kanilang kahulugan sa iyong mga mata. Ang mensahe mula sa nakaraan. Aquarius, may kakaibang paraan ang nakaraan sa pakikipag-usap sa atin, hindi laging sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa anyo ng damdamin, mga pattern, at tahimik na paalala. Sa ngayon, may mensahe mula sa iyong nakaraan na tumatangging manatiling nakatago. Muli itong lumilitaw dahil taglay nito ang karunungang kailangan mo para sa susunod mong hakbang. Marahil napansin mo na ito, isang alaala na biglang naglalaro sa iyong isipan, isang taong matagal mo nang hindi naiisip na bigla na lamang lumalabas sa iyong mga panaginip, o isang lumang pagsisisi na muling bumabalik sa oras na hindi mo inaasahan. Hindi ito panlilinlang ng isip. Ito ay pahiwatig ng uniberso na masdan mong mabuti, basahin ang nakatago sa pagitan ng mga linya. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag bumabalik ang nakaraan, sa pamamagitan man ng isang panaginip, isang kanta, o kahit isang samyo na dala ng hangin, sinasabing ito ay senyales na may hindi pa natatapos na bagay na humihingi ng pansin. Madalas sabihin ng ating mga lolo't lola, ang hindi natatapos, babalik ulit. Ang mensahe mula sa iyong nakaraan ay hindi narito para takutin ka, kundi para palayain ka. Maaaring may desisyon kang minsan ay ginawa dahil sa takot, at ngayon hinihiling na balikan mo ito ng may tapang. Maaaring may isang taong minsang lumayo, ngunit nananatili ang kanilang enerhiya dahil hindi pa tapos ang kwento. O baka naman isang aral na dati mong Pinagbuno, na ngayoy bumabalik sa mas banayad na paraan upang sa wakas ay maunawaan mo ang kahulugan nito. Kinukumpirma ng tarot na ang nakaraan ay kumakatok, hindi bilang parusa, kundi bilang guro. Ipinapakita nito ang salamin ng iyong kaluluwa, nagtatanong, ikaw ba'y lumago na? Ikaw ba'y gumaling na? Handa ka na bang pumasok sa hinaharap ng hindi dala-dala ang lumang tanikala? Aquarius, malinaw ang mensahe, tinatawag kang tingnan ang nakaraan, hindi nang may lungkot, kundi nang may bukas na mga mata. Nasa loob nito ang gabay na kailangan mong makausad. Kapag sa ibabaw ka lamang tumingin, hindi mo ito makikita. Ngunit kung babasahin mo ang nakatago, mauunawaan mong ang minsang nakasakit, nagbigay ng pagkadismaya, o nagdulot ng kalituhan ay ngayoy nagiging karunungan. Sinasabi ng nakaraan, huwag mo akong baliwalain. Ako ang susi. At kapag tinanggap mo ang susi na ito, matutuklasan mong ang mga pintuang minsang nakasara ay biglang magbubukas, mga pintuan tungo sa pag-ibig, sa mga pagkakataon, at sa mga biyayang inakala mong nawala na. Ang nakaraan ay hindi narito upang ikulong ka. Narito ito upang ikaw ay palayain. Ano ang ibig sabihin nito para sa pag-ibig at relasyon? Aquarius, kapag nagsasalita ang nakaraan, madalas na ang puso ang unang naantig. Pag-ibig, sa lahat ng bagay, ang pinakamalakas na ugnayan na nagbibigkis sa atin sa mga alaala, aral, at mga kwentong hindi pa natatapos. Ang mensaheng natatanggap mo ngayon ay maaaring malalim ang kaugnayan sa iyong mga relasyon, maaaring sa isang minamahal, kaibigan, o kahit miyembro ng pamilya na minsang humubog sa iyong landas. Para sa ilan sa inyo, maaaring tumutukoy ang mensaheng ito sa isang taong minsang nagtaglay ng bahagi ng iyong puso. Maaaring umalis siya ng biglaan, maaaring nagtapos ang relasyon ng walang kasiguruhan, o baka naman hindi mo na ipahayag ang tunay mong damdamin noon. At ngayon, naririto ka, muling nararamdaman ang kanilang presensya. Maaaring lumitaw ito sa isang panaginip kung saan malinaw mong nakita ang kanilang mukha, o bigla ang paalala ng kanilang pangalan, boses, o enerhiya. Hindi ito basta-basta lamang. Maaaring ipinapakita ng uniberso na buhay pa rin ang koneksyon na ito sa espiritu. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin na kapag lumitaw ang isang tao sa iyong panaginip, ibig sabihin iniisip ka nila. Kapag ang kanilang pangalan ay paulit-ulit na lumilitaw sa iyong landas, maaaring ito'y paraan ng uniberso upang ipahiwatig na umaabot pa rin sa iyo ang kanilang enerhiya. Maaaring ito'y tanda ng muling pagkakasundo o maaaring huling pamamaalam. Ano man ito, may bigat ang mensahe. Hindi ito para manatili ka sa sakit, kundi para makilala mo kung ano pa ang kailangang paghilumin. Para naman sa iba, maaaring ang mensaheng ito mula sa nakaraan ay hindi tungkol sa isang tao, kundi sa isang pattern ng iyong mga relasyon. Napansin mo ba na paulit-ulit mong naakit ang parehong uri ng kwento ng pag-ibig? Parehong laban, parehong hamon, parehong pagtatapos. Dito ka hinihikayat ng uniberso na basahin ang nakatago sa pagitan ng mga linya.
Ang paulit-ulit na pattern na ito ang mismong mensahe. Sinasabi nito, hindi pa tapos ang aral na ito. Kapag naunawaan mo na, doon ka makakawala at makapapasok sa bagong uri ng pag-ibig, isang mas malusog, mas malalim, at higit na kaayon ng iyong kapalaran. Ipinapakita ng tarot na ang panahong ito ay magdadala ng kaliwanagan sa usapin ng puso. Hindi lamang ito tungkol sa muling pagbalik ng mga koneksyon, kundi pati na rin sa muling pagtukoy kung ano talaga ang kahulugan ng pag-ibig para sa iyo. Kung may bumalik mula sa nakaraan, maaaring ito'y upang ipaalala ang iyong halaga, tapusin ang hindi pa tapos na kwento, o patunayan na ikaw ay nagbago na. Kung walang bumalik, may kahulugan pa rin ang mensahe, hinihiling nitong isara mo ang mga lumang sugat at ihanda ang iyong puso para sa pag-ibig na paparating. Aquarius, mas matatag na ngayon ang iyong puso. Ang mensahe mula sa nakaraan ay hindi para ikulong ka sa mga alaala, kundi para akayin ka patungo sa pag-ibig na kaayon ng taong ikaw na ngayon. Nais iparating ng uniberso, karapat-dapat ka sa pag-ibig na nananatili, pag-ibig na gumagalang, at pag-ibig na sabay na lumalago kasama mo. Ngunit bago mo ito matanggap, kailangan mo munang igalang ang ipinapakita sa iyo ng nakaraan. Kaya makinig ka ng mabuti, Aquarius. Kung ang iyong puso ay balisa, kung pakiramdam mo'y may enerhiyang humihila sa iyong kaluluwa, bigyang pansin ito. Basahin ang nakatago sa pagitan ng mga linya. Ang mensahe ay hindi lamang tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa iyo, sa iyong paglago, sa iyong pagpapagaling, at sa iyong kahandaang tanggapin ang pag-ibig ng walang takot. Kasaganaan at mga pagkakataon. Aquarius, kapag dumarating ang mensahe mula sa nakaraan, hindi lang nito hinahaplos ang iyong puso, naapektuhan din nito ang daloy ng iyong mga oportunidad at biyaya. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay nagpapahiwatig na inihahanda ka ng uniberso upang muling ihanay ang iyong landas patungo sa kasaganaan. Ngunit narito ang katotohanan, ang kasaganaan ay hindi laging tungkol sa biglang yaman na nahuhulog sa iyong mga kamay. Minsan, nagsisimula ito sa kaliwanagan, sa muling pag-alala ng isang aral, sa wakas ay makita ang mga bagay na dati hindi mo makita. Maaaring pinaalala sa iyo ng nakaraan ang mga panahong minamaliit mo ang iyong sarili, kung kailan hinayaan mong lumampas ang mga oportunidad dahil sa takot, o kung kailan mas pinakinggan mo ang pagdududa kaysa sa iyong intuisyon. Bumabalik ang alaala, hindi upang pagsisihin mo, kundi upang gisingin ang iyong kamalayan ngayon. Sinasabi ng uniberso, sa pagkakataong ito, hindi mo na palalampasin ang nakalaan para sa iyo. Sa tradisyong Pilipino, ang kasaganaan ay madalas na iniugnay sa maliliit ngunit makapangyarihang ritual. Mga baryang inilalagay sa bulsa, bigas na isinasaboy sa may pintuan, o kandilang sinisindihan sa gabi, hindi lamang ito mga kaugalian, kundi mga paalala na ang enerhiya ay tumutugon sa intensyon. Ganoon din, maaaring ginagabayan ka ng mensahe mula sa iyong nakaraan upang baguhin ang iyong enerhiya. Maaaring sinasabi nitong buksan mo ang iyong kamay kaysa ito'y isara, ipahayag ang iyong katotohanan kaysa manahimik, gawin ang hakbang na dati mong ikinakatakot.
Sa usaping pinansyal, may malakas na potensyal ngayon para sa Aquarius. Ang ilan sa inyo ay maaaring bumabalik sa mga lumang proyekto, kasanayan, o mga oportunidad na minsang isinantabi. Huwag mo na itong baliwalain ngayon. Umiikot muli ang nakaraan dahil ang mga binhi ay may kakayahan pang umusbong. Isipin mo ang talentong minsan mong ginamit ngunit iniwan, o ang pangarap na minsang hinabol ngunit binitiwan. Sinasabi ng enerhiya, buhayin mo ulit ito. Ngayon, iba na ang oras. Ngayon, binubuksan ng uniberso ang mga pinto. Sa larangan ng trabaho, maaaring may pagkakataong ipakita ang iyong kakayahan mula sa hindi inaasahang lugar. Maaaring isang tao mula sa iyong nakaraan, dating katrabaho, mentor, o kaibigan, ang magdala ng bagong oportunidad. Tandaan, hindi lahat ng pagbabalik ay tungkol sa pag-ibig. Ang iba ay mga biyaya na suot ang mukha ng mga taong minsan nang nakasama mo. Manatiling bukas dahil minsan pumapasok ang kasaganaan sa mga pintuang pamilyar na. Para sa mga nahihirapan sa pananalapi, ipinapakita ng tarot ang pagbabago. Ang mensahe, manatiling may pag-asa ngunit maging aktibo rin. Tulad ng paniniwala ng mga Pilipino na mas mabisa ang mga ritual kapag sinasabayan ng aksyon, hinihiling din ng uniberso na gawin mo ang iyong bahagi. Ipadala ang aplikasyon, buhayin ang ideya ng negosyo, makipag-ugnayan sa koneksyon. Handa na ang enerhiya na suportahan ka, ngunit kailangan nito ang iyong galaw upang dumaloy. Aquarius, ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera, ito rin ay tungkol sa kapayapaan ng isip, kalusugan, at mga oportunidad na magpapalaya sa iyo mula sa limitasyon. Pinaalala sa iyo ng mensahe mula sa nakaraan ang iyong lakas, ang iyong pagiging madiskarte, at ang iyong kakayahang bumangon muli. Ang bawat pintuang minsang nagsara ay hindi kailanman parusa, ito ay paghahanda para sa panahong ito kung kailan ang tamang mga pinto ay bubukas. Kaya tumayo kang matatag. Yakapin ang mga palatandaan. Magtiwala na ang mga oportunidad na umaayon ngayon ay hindi aksidente, kundi mga regalong nakalaan para sa iyo. Bumulong ang nakaraan, sa pagkakataong ito, angkinin mo ang para sa iyo. Gabay espiritual at proteksyon. Aquarius, tuwing naghahatid ang uniberso ng makapangyarihang mensahe, lagi rin nitong pinaalala na protektahan ang sarili. Bakit? Dahil kapag may biyaya, laging may kasamang liwanag at anino. Ang enerhiya na taglay mo ngayon ay napakalakas, at habang inaakit nito ang kasaganaan at kaliwanagan, maaari rin nitong hilahin ang inggit, negatibidad, at espiritual na panggugulo. Kaya't mahalaga ang gabay at proteksyon, kasabay ng mensahe mismo. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala ang ating mga ninuno na ang proteksyon ay hindi lamang pisikal, ito rin ay espiritual. Asin sa may pintuan, bawang na dala sa bulsa, o banal na tubig na iwiniwisik sa paligid ng bahay, hindi ito basta pamahiin, kundi mga kalasag ng enerhiya.
Umiepekto ang mga ito dahil pinapagana ng intensyon at pananampalataya. Ipinapaalala ng uniberso na palakasin mo ang iyong pananggalang sa panahong ito, upang habang bumubukas ang mga oportunidad, nananatiling ligtas ang iyong espiritu. Marahil napansin mo kamakailan na mabilis maubos ang iyong lakas, o may mga taong nag-iwan sa iyo ng bigat matapos makausap. Mga palatandaan ito na sobra ang nasisipsip ng iyong aura. Kailangan ng proteksyon. Simpleng panalangin bago matulog, pagsisindi ng kandila na may malinaw na intensyon, o pagdadala ng maliit na kristal o medalya ng pananampalataya ay maaaring magbago ng iyong enerhiya. Kinukumpirma ng tarot ito, mas maliwanag ang iyong liwanag ngayon, kaya't mas dapat mo itong bantayan. Aquarius, ang gabay ay dumarating din sa anyo ng intuisyon. Isa ka sa mga pinakanatural na intuitive na palatandaan ng zodiac, at ngayon mas pinatatalas pa ang kaloob na iyon. Pagtiwalaan mo ang maliit na tinig sa loob mo. Kapag may pakiramdam kang mali ang isang bagay, kadalasan tama ka. Kapag ramdam mong dapat mong iwasan ang isang landas, pakinggan mo ito. Ganito ka pinoprotektahan ng uniberso, sa pamamagitan ng maliliit na bulong at paalala na tila walang halaga, ngunit iniiwas ka sa mas malaking kapahamakan. Sa usapin ng paglilinis espiritual, tubig ang isa sa pinakamalakas mong kakampi. Paliligo, pagbabad, o kahit simpleng paghuhugas ng kamay ng may intensyon ay nakakapag-alis ng hindi ka nais-nais na enerhiya. Naniniwala ang mga Pilipino na dapat maligo matapos dumalo sa lamay o magsaboy ng asin sa mga sulok ng bahay upang maiwasan ang masamang espiritu. May dahilan kung bakit umiiral ang mga kaugalian na ito, nililinis nila ang mabigat na enerhiya at nag-aanyaya ng positibong agos. At ngayon, hinihiling na gawin mo rin ang parehong karunungan. Isa pang anyo ng proteksyon ay ang pagtatakda ng hangganan. Dahil lamang tumatawag ang nakaraan ay hindi nangangahulugan na lahat ng tao mula sa nakaraan ay karapat-dapat bumalik sa iyong buhay. Kailangan mong tukuyin kung sino ang narito upang gumaling kasama mo at sino ang narito upang ubusin ka. Hindi lahat ng mensahe ay nangangahulugan ng muling pagsasama, minsan, ang mensahe ay simpleng pagsasara upang makausad ka ng mas magaang. Pinaalala rin sa iyo ng uniberso ang kapangyarihan ng mga pananalita. Ang mga salita ay tila mahika. Ang iyong idinedeklara ay nagiging enerhiya. Araw-araw bigkasin ang proteksyon para sa iyong sarili, ako ay ligtas. Ako ay ginagabayan. Ako ay napapalibutan ng liwanag. Ang mga panalangin ito ay lumilikha ng hindi nakikitang baluti na hindi matatalo ng negatibidad. Aquarius, ang iyong paglalakbay espiritual ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng biyaya, kundi sa pagkatutong dalhin ang mga ito ng may lakas. Ang gabay at proteksyon ang magiging mga pakpak na mag-aangat sa iyo, tinitiyak na habang niyayakap mo ang pag-ibig at mga oportunidad, hindi ka kailanman pabibigatin ng takot o pinsala.
Magtiwala ka sa iyong espiritu, igalang ang iyong mga ugat, at bantayan ang iyong liwanag. Pagtatapos sa mga afirmasyon at pagkakahanay sa tadhana. Aquarius, habang tinatapos natin ang mensaheng ito, huminto tayo sandali at magnilay sa lahat ng naihayag. Ang enerhiya sa paligid mo ay hindi aksidente, ito ay isang pagtawag. Nagsalita ang nakaraan, hindi upang ikulong ka, kundi upang gabayan ka. Naipakita ang usapin ng pag-ibig, upang ipaalala ang mga aral na kailangang paghilumin at ang mga koneksyong maaaring may saysay pa. Umiikot muli ang mga oportunidad, naghihintay na angkinin mo ang mga minsang nakalampas. At pinaalala ng uniberso ang kahalagahan ng proteksyon, sapagkat mas lalo pang lumiliwanag ang iyong liwanag. Ang pinakamahalagang katotohanan ay ito, ang iyong nakaraan ay hindi pabigat, ito ay susi. Bawat alaala, bawat kwentong hindi natapos, bawat senyales na muling lumitaw ay narito upang buksan ang susunod na pintuan ng iyong tadhana. Ang minsang inakala mong tapos na ay ngayoy ipinapakita bilang bahagi ng iyong paglago. Ito ang dahilan kung bakit hinihiling na basahin mo ang nakatago sa pagitan ng mga linya. Mas malalim ang mensahe kaysa sa nakikita ng iyong mga mata. Aquarius, papasok ka na sa bagong yugto, kung saan nagsasanib ang karunungan mula sa nakaraan at ang mga biyayang dala ng kasalukuyan. Kinukumpirma ng tarot na hindi ka naglalakad ng mag-isa, kasama mo ang iyong mga ninuno, ang iyong mga gabay, at ang mismong uniberso. Ang hiling lamang nila ay manatili kang mulat, magtiwala sa iyong intuisyon, at igalang ang mga palatandaang ipinapadala sa iyo. Ngayon, selyuhan natin ang pagbasa sa pamamagitan ng mga afirmasyon, mga salitang may kapangyarihan na nagkakahanay sa iyong puso, isip, at espiritu sa tadhana. Sabihin man ng malakas o sa katahimikan, hayaang umalingawngaw ito sa iyong kaluluwa. Ako ay bukas sa gabay ng uniberso. Ang aking nakaraan ay hindi aking kulungan, ito ay aking guro at aking susi. Tinatanggap ko ang pag-ibig na gumagalang sa akin, mga oportunidad na nagpapalago sa akin, at proteksyong bumabalot sa akin. Ako ay ligtas, ako ay ginagabayan, ako ay kaayon ng aking pinakamataas na tadhana. Pinagkakatiwalaan ko ang mga bulong, iginagalang ko ang mga senyales, at lumalakad akong may tapang. Ulitin ang mga afirmasyong ito araw-araw, lalo na kapag nakararamdam ka ng pagdududa o takot. Hindi lamang ito mga salita, ito ay mga deklarasyong humuhubog sa iyong enerhiya at nag-aanyaya ng tuloy-tuloy na biyaya. Aquarius, tandaan mo ito, pinili ka ng uniberso upang tanggapin ang mensaheng ito ngayon sapagkat handa ka na. Handa nang paghilumin ang minsang nabasag. Handa nang tanggapin ang pag-ibig at kasaganaan na nararapat para sa iyo. Handa nang dalhin ang iyong liwanag ng may proteksyon at lakas.